Alam mo, yung mga ganang itsura ang nagpapasira ng environment dito sa lake eh. Ngayon na nga lamang luminis to, madadagdagan pa ng basura.
Ang ganda na ng lake ngayon, no? Ang linis na.
Oo nga eh.
After ilang years, ngayon lang ulit tayo nakapag-bonding ng ganito.
Ako din. Ang tahimik-tahimik, di ba?
Kaya nga.
Ano ba? Kita niyo nag-uusap kami dito, di ba? Mga bastos kayo. Wala ba kayong pinag-aralan? Tapos aalokin niyo kami ng pugo. Mukha ba kami kumakain na pang mahirap lang yan? Hmm. Tinatawa-tawa mo diyan. May nakakatawa ba? Ha?
Juliana, ano ka ba?
Ano ba, Isa? Huwag ka mangialam. Eh, tingnan mga itsura nilang baho-baho. Alam mo, yung mga ganang itsura ang nagpapasira ng environment dito sa lake eh. Ngayon na nga lamang luminis to, madadagdagan pa ng basura.
Juliana.
Ay nako, Isa, tama naman, di ba? Minsan na nga lamang luminis tong lake na to, tapos gaganan pa. May mga mababahong lalapit sa atin.
Neng, pasensya na sa kaibigan ko, ha. Sige, sa iba na lang muna kayo mag-alok, ha.
Ayan, tama yan. Sa iba kayo maglako. Shoo, shoo, shoo!
Uy, ano ka ba?
Mabaho.
Ba't mo naman ginanon yung mga bata? Tsaka wala namang kamuwang-muwang yun. Marangal naman yung trabaho nila. Tapos ginaganyan mo lang.
Eh, bakit? Totoo naman, Isa, ah. Ang baho-baho nila.
Hoy, Juliana, hindi porket nagkapera ka, yung mga damit mo, kala mo naman hindi ka nagdaan sa ganun. Hindi ka ba naawa? Tinulungan ka pa nga namin magbenta ng kung ano-ano, tapos ikaw, kung maliitin mo sila, parang hindi ka nanggaling dun sa kung saan sila nagsimula. Ay, naku naman, Juliana. Sa susunod, isipin mo rin kung ano yung mga pinagdaanan mo. Baka nga mamaya mas matindi pa yung pinagdadaanan nila. Masyado kang judgmental. Kawawa naman yung mga bata, oh.
Oo nga, Isa. Pasensya ka na, masyado ko minaliit yung mga bata. Tara, habulin natin.
Sige.
Bibili tayo sa kanila. Pati magsusorry din ako. Neng! Neng! Bibilhin na namin yung pugo nyo. Papakyawin na namin. Magkano ba lahat yan? 25 isa. Sige, papakyawin na lang namin.
Talaga po ba, ate? Maraming salamat po ha. Kasi po yung pagbebentahan po namin yan ay pangbaon po namin sa school.
Oh, sige be, amin na yung pugo.
Maraming salamat po.
Welcome!